Magandang buhay, kabamba! Panibagong araw, panibagong ulam ideas na naman po ang aking isishare sa inyo ngayon. Kaya tara, samahan niyo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Ito yung mga sangkap na aking gagamitin ngayon. Yung patola, kalabasa, giniling na karne ng baboy, hipon, at itong talbos ng sayote. Gagamit din pala ako dito ng bawang, sibuyas at kamatis. Tara at umpisahan na ulit nating magluto. Dito sa aking kawali ay naglagay lang ako dito ng mantika. Dahil igigisa ulit natin dito yung ating bawang at sibuyas. After ko naman ito maigisa ay agad ko naman nang sinunod itong giniling na karne ng baboy. Ito na lang yung natitirang karne dun sa aking ref. Yan pa yung aking pinalengke last week. At dahil may food processor naman ako dito sa bahay ay dito ko na lang giniling. Dahil Sabado ngayon kaya araw ng aking pamamalengke. Kaya may bago na naman akong stock doon sa aking ref. Nung matapos ko naman nang maigisa itong karne ng baboy ay agad ko naman nang sinunod itong kamatis. Siguro nasa tatlo or apat na piraso itong aking nilagay na kamatis. Kailangan kasi ulit tayong magtipid dito sa kamatis dahil medyo mahal na naman ang presyo. Small size na nga lang yung aking binili, nasa eighty pesos per kilo. Yung katamtamang laki nito ay nasa one hundred per kilo. Nilagay ko na rin pala dito yung anim na piraso na hipon. At inalis ko na rin yung balat at tinanggalan ko na rin ito ng ulo. Pinakuluan ko lang yung ulo ng hipon. Yun yung aking gagamitin mamaya na ipangsasabaw dito sa aking niluluto. Pagkatapos ko namang maigisa ang mga ito ay agad ko naman nang sinunod itong kalabasa. Muli ko lang itong igigisa ng saglit. Tsaka ko na ilalagay dito yung ating pinagpakuluan na ulo ng hipon. Sa ganitong paraan kasi ay mas lalong lumasa na hipon itong ating niluluto. Gumamit lang ako dito ng strainer para masala itong mga ulo. Dahil medyo kulang yung sabaw na ating pinagpakuluan ay nagdagdag lang ako dito ng tubig. At nilagyan ko na ito ng patis. Yan yung aking ginamit na panimpla dito sa aking niluluto. Akin lamang itong pinakuluan hanggang sa maluto na itong kalabasa. At nagdagdag lang ako dito ng kunting asin dahil medyo matabang ito. Kaya huwag niyong kalimutang tikman ang inyong niluluto para ma-adjust niyo yung lasa. Sa oras nito ay chinek ko na itong kalabasa kung luto na. At gumamit naman ako dito ng tinidor na pang-check. Kaya yan at luto naman na yung ating nilagay na kalabasa. Kaya isusunod ko nang ilagay itong patola. Akin na muli itong papakuluan. Saglit ko lang naman ito papakuluan dahil lulutuin ko lang ng half cook itong patola. Mas masarap kasi ang patola pag naluto ito sa half cook. Habang kumpleto pa ang ating ngipin ay mas masarap magluto ng gulay na half cook. Kaya sulitin na natin kabamba habang may ngipin pa tayo. Dahil pag nagkaedad na ay kailangan na natin itong lutuin ng mabuti. Mahirap na rin kasi ang panunaw pag matanda na. Nilagay ko na rin pala dito yung ating talbos ng sayote. Isa ito na masarap na lutuin na gawin dito sa sayote. Maliban sa ito ay nilalaga natin.
At kahit isawsaw lang natin ito sa bagoong na may kalamansi, eh talagang solved na. Kaya kung nag-iisip ka ulit ng iyong iluluto sa mga susunod na araw, try mo na rin itong klaseng lutuin, baka magustuhan mo. Simpleng recipe na napaka-healthy pa. Kaya ipagluto mo na rin ang iyong pamilya. Maganda rin kasi na habang bata pa ang ating mga anak, ay nasasanay na silang kumain ng gulay. Paki-like and share na lang itong video na to kung nagustuhan mo para mapanood din ng iba. Maraming salamat sa panonood, Kabamba! Hanggang sa muli!